Magandang gabi, mga kaibigan, at welcome muli sa ating channel. Dito, ibinabahagi natin ang mga kwento ng takot, kilabot at hiwaga. Mga kwento na magpapatayo ng balahibo ninyo at magpapaisip kung totoo nga ba ang lahat ng ito. Kaya kung mahilig ka sa horror at misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa ating mga bagong nakakatakot na kwento. Ihanda na ang inyong sarili dahil magsisimula na ang ating kwento. Kagaya ng nakasanayan, magbabahagi tayo ng mga kwento ng takot at hiwaga mula mismo sa ating mga tagapakinig. Ang kwento ngayong gabi ay ipinadala ng ating viewer na si Carlo Dela Cruz mula sa Quezon City. Isa siyang bus driver at ito ang kanyang karanasan na pinamagatan niyang Ang Huling Pasahero. Sabi nila, ang huling biyahe sa gabi ang pinakanakakatakot dahil hindi lahat ng sumasakay ay buhay. Gabi na, halos hating gabi na, nang magsimula sa kanyang huling biyahe si Mang Carlo, isang batang tsuper ng bus. Tahimik ang kalsada, iilang ilaw lamang ng poste ang kumikislap sa daan. Sa ikatlong hintuan, may sumakay na isang babae na nakaputi. Mahaba ang buhok na nakatakip sa kanyang mukha. Wala siyang dalang bag. Tahimik siyang umupo sa pinakadulo. Walang imik si Carlo, ngunit nang silipin niya sa salamin, wala na roon ang babae. Nagulat siya, kaya tumingin siya pabalik. Nandoon ang babae ngunit nakatingin na direkta sa kanya. Maputla ang mukha at itim na itim ang mga mata. Kinabahan si Carlo at binilisan ang pagmamaneho. Ngunit tuwing sumisilip siya sa salamin, palapit ng palapit ang babae. Una'y nasa hulihan, sunod ay nasa gitna, at bigla na lang nasa upuan na sa likod mismo niya. Bigla niyang pinreno ang bus, lumingon siya agad. Walang tao, walang babae. Huminga siya ng malalim, pilit na pinapakalma ang sarili. "Pagod lang ako," bulong niya. Pero bago pa niya maapakan muli ang silinyador, may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat at may boses na nagsabi, "Hindi ka dapat magmaneho mag-isa ngayong gabi." Kinabukasan, natagpuan ang bus sa gitna ng kalsada. Patay ang makina. Bukas ang pinto at ang upuan ng driver, bakante. Hindi na muling nakita si Mang Carlo. Ngunit hanggang ngayon, may mga pasaherong nagsasabing may babaeng nakaputi, naghihintay sa ikatlong hintuan.
Tuwing hatinggabi, handang sumakay. Kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayong gabi, huwag kalimutang mag-iwan ng like at i-share ito sa inyong mga kaibigan para sila man ay makaranas ng kilabot. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli at mag-ingat sa biyahe, lalo na kung hating gabi na.